Sa araw na ito, talakayin naman natin ang tungkol sa gestational diabetes. Ito yung diabetes na usually lumalabas o nagde-develop habang nagbubuntis ang isang babae at maaari ring mawala pagkatapos ng kanyang pagbubuntis. So mag-review muna tayo. For our body to function properly, the cells in our body needs energy and we get that energy from glucose. In turn, yung glucose galing naman sa mga pagkain na ating kinakain. So ngayon, kapag na-metabolize na yung glucose, kailangan itong pumasok dun sa mga cells ng katawan natin. At para pumasok, kailangan ng tulong. Ang tumutulong sa pagpasok ng glucose sa cells ay yung tinatawag na insulin. Ang insulin ay hormone which is secreted by our pancreas. Ngayon, kapag kulang ang insulin sa ating katawan or kapag hindi nagre-respond ang ating katawan sa insulin, ay maaaring manatili sa ating dugo yung glucose. Therefore, pagka nangyari yon, laging magiging mataas ang ating blood glucose or blood sugar levels. So, maaaring magtaka kayo, dati wala naman kayong diabetes or sa pagkaalam nyo, wala kayong family history, and then biglang madadiagnose kayo na merong gestational diabetes during this pregnancy. Ang nangyayari kasi, kapag ikaw ay buntis, yung fetus and placenta secretes hormones. And yung mga hormones na ito may make you resistant to insulin. So, kapag resistant to their own insulins ang mother, maaaring manatili na lamang ang matataas na levels ng glucose sa kanilang dugo. So, bakit mahalaga ang screening for gestational diabetes? Ano ba ang epekto nito sa pagbubuntis? According to researches, ang mataas na blood sugar, lalo na yung mga uncontrolled o sobrang elevated na blood sugar, ay maaaring makaapekto sa tamang development ng placenta, particularly yung mga blood vessels. As we know, yung placenta, yun yung tulay para mabigyan ng proper nutrition and oxygenation ang inyong baby. Tulay din yun para mag-excrete ng metabolic waste from baby to mother. So, kapag may abnormality sa development ng placenta, maaaring magkaroon ng fetal macrosomia. Ito yung pagkakaroon ng mga baby na more than four kilograms. So, sobrang bigat o sobrang laki ng baby, ito ay nagiging risky, no? Kasi sa paglalabas, magiging mahirap ilabas yung baby, maaaring mag-cause ng mga birth injuries, at mas malaki o mas mataas ang risk for cesarean section. On the other hand, meron din naman mga babies na sobrang liit, no? Dahil nga naapektuhan ng development ng placenta, maaaring hindi lumaki ng tama yung baby. So, ang tawag dito ay fetal growth restriction. Lalo na itong common dun sa mga uncontrolled na diabetes.
And then, maaari din pagka sobrang taas na talaga ng diabetes, lalo na kung hindi na bibigyan ng sapat na medications o gamot, maaari din na ikamatay ng baby sa loob ng tiyan yung sakit na ito, no? So, pwedeng tinatawag nating stillbirth or intrauterine fetal demise. Ang pagkakaroon ng matataas na blood sugar ay maaari ding mag-cause ng excessive urination ng fetus so that nagkakaroon ng tinatawag na polyhydramnios. Yung polyhydramnios, yun yung pagdami ng amniotic fluid sa loob ng matres, no, sa in utero. And then, bukod dun sa mga nabanggit ko na, maaari din o mas prone din magkaroon ng preeclampsia ang mga mommies na may gestational diabetes at maaari din silang maging prone sa panganganak ng kulang sa buwan. Hindi pa nagtatapos doon ang problema. Kapag si baby ay nailabas na, maaari din si baby magkaroon ng transient newborn problems, no? Kabilang dito yung pagbaba nung kanyang blood sugar or neonatal hypoglycemia. Kasi mangyayari, kapag na-expose lagi si baby sa mataas na blood sugar ni mommy, yun namang katawan niya ang nagre-respond by increasing the release of insulin ng baby mismo, no? So, ang magiging effect naman nito sa baby ay sobrang maibababa ang kanyang blood sugar. Bukod dito, maaari ding bumaba ng husto ang calcium at magnesium level sa katawan ni baby. Maaari din na mag-cause ang ganitong problem o ang G D M ng respiratory distress sa baby. So, meron ding mga long-term effect. Una, yung mother maaaring mag-develop ng type two diabetes, no? Lalo na kung na-lost to follow-up siya after niya manganak tapos hindi na nasubaybayan, patuloy palang tumataas yung blood sugar, maaaring tuluyan na siyang maging diabetic, no? And then, yung baby naman ng isang mother with G D M, mas increase yung risk for obesity, impaired glucose tolerance, and diabetes mismo. Also, studies have shown na mas hindi maganda ang brain and nervous system development ng mga babies na merong diabetes or gestational diabetes yung mga mami, lalo na kung ito ay hindi properly controlled. So, paano mo masususpetsahan na baka meron kang gestational diabetes? Usually, mas madaling mauhaw, thirstier than usual, mas madaling magutom, hungrier than usual, and mas madalas ang pag-ihi ng isang mommy na prone na mag-develop ng G D M o gestational diabetes mellitus. Then, meron ding mga risk factors, no? Kung merong obesity, may family history of diabetes, kung previously diagnosed with P C O S or polycystic ovarian syndrome, ito rin yung mga mas high risk to develop G D M. And then, kung may mga sakit din sa blood pressure before, no? So, kung tumataas yung blood pressure, kung mataas yung cholesterol ng mga nakakaraan, kung merong mga sakit sa puso, mas prone din mag-develop ng G D M. Also, kung merong history ng dating panganganak sa big baby, pero hindi Masyadong na-work up o naimbestigahan, this should also lead you to a strong suspicion na baka nung nakaraan hindi lang na-diagnose pero baka may pregnancy-induced diabetes. And then, kung may history of miscarriage or stillbirths, then isa rin ito sa mga maaaring mag-lead to a higher index of suspicion. And also, ang isang babae, kung more than twenty-five years old or approaching thirty to thirty-five years old na din, yan yung mga mas mataas ang risk para mag-develop ng ganitong sakit. So, usually, kapag ka nagpapaprenatal ang isang babae, nagtetest kami for diabetes. Kung na-elicit namin yung history na meron talagang diabetes in the family, then magpapa-blood sugar na maaga pa lang, no, in pregnancy. Maski sa first visit, magpapa-blood sugar na. Para naman doon sa mga walang previous family history, wala ring na-identify na risk factors, usually the best time na mag-a-ask kami para magpa-examine kayo ng inyong blood sugar ay during your twenty-fourth to twenty-eighth week of pregnancy. So, yung American College of O B G Y N, meron silang ina-advocate na two-step approach para sa pag-detect ng diabetes, no, or gestational diabetes. Yung una, yung pagkuha ng O G T T fifty grams at twenty-four to twenty-eight weeks. And then, kapag ka na-screen doon na medyo mas mataas yung isa sa mga values, maggagawa ng one hundred grams na three hours O G T T. And then, if merong two abnormal values, malilabel ka na as G D M. Pero ang ginagawa namin at acceptable naman yung one-step approach. Kasi minsan, yung two-step approach, mas mahirap din pasunurin yung pasyente, minsan kulang din yung financial resources to do the test. So, we would usually do seventy-five grams O G T T. Sa seventy-five grams O G T T, papainumin kayo ng matamis after kumuha ng baseline na fasting blood sugar. And then, after uminom ng matamis, kukuha ng dugo ulit after one and two hours. And then, titignan ang results ng fasting blood sugar and then yung levels after one and two hours. At kapag may isang abnormal value, this will be labeled as a case of G D M. At kapag na-label ng ganito, pagpapatuloy ang pagmomonitor ng blood sugar sa bahay. Napaka-importante nito for proper control, no? Para makita natin if kakayanin makontrol by diet alone or kailangan ng gamot.